Good morning, PTM, at sa Provincial Sports Complex. May bisita ako at isa sa magandang pagdalhan para sa sports, walking, jogging, ay itong Occidental Mindoro Sports Complex. Swerte tayo na mga taga San Jose na merong ganito. At of course, naalala ko ang dati nating governor, si Jean Mendiola, na nagsikap magkaroon ng ganito in honor of his father and our youth, no? Mas masarap palang kasi walang hassle ng mga tricycle. Maganda sa maganda sa beach or sa mga kalsada, pero talagang kaagaw mo yung mga tricycle sa linya. Maaring mabangga ka, whatever. Pero dito, eh, at your own pace, walang mangiistorbo. Pero alam ko may gusto kayong sabihin. Na sasabihin ko din. Kailangan ng repair <laughs> ng sports complex na ito. Although malaking investment, pero worth it naman. Dahil nakikita ko ang mga school na dito ginagawa ang area meet, district meet, o minsan palarong panlalawigan. At talagang nag-host na tayo dito ng regional level. Kaya malaki rin siguro ang budget, pero bakit kaya hindi nare-repair? <laughs> Masisilip natin yan kapag nasa session na tayo ng Sangguniang Panlalawigan. At ipapanukala natin na lagyan ng budget for repair, no? Well, baka may mga issue like baka dapat DepEd. Pero ganun pa man, pag nasa probinsya, eh meron at meron tayong papel na gagampanan. Pero naalala ko sina Attorney Grapilon, sina Mr. Briones, yung football club, sila nagme-maintain ito at nag-aayos na. Tignan natin kung ano na yung itsura ng grandstand natin. Pero agree tayo, may nasimulan na at maganda. Kailangan lang natin na talagang ituloy dahil malaki talagang tulong ito. Not only for the sports event but for everyday's sporting ng buhay natin. Nothing to debate on the matter, but We both agree na maganda ito para sa lahat. Tingnan mo, oh, merong nagko-condition, saan kaya sila lalaban? Morning, what's your name?
Leonard.
Mukhang nagko-condition ka, may event ka bang sasalihan?
Wala naman po. Ano po, physical development
Oh, talaga. Oh, talaga. Pero may sports ka or Anong sports mo?
Meron po. Ito po, running po ngayon.
Running. Pero sumasali ka sa contest or Basta yung mga malakasan.
Sumasali naman po.
Nagpe-first placer ka?
Hindi naman po. Hindi po.
Anong pinaka-achievement mo na?
Ano po, nag-top 11 po ako sa Oriental Mindoro.
Oo, pero taga Mindoro ka.
Yes po.
Graduate ka na or?
First year college po ngayon sa Divine Word College.
Oh, good. Your name?
Leonard Gallardo po.
Okay. Naabutan natin si Leonard Gallardo na nagdi-drills, no? He is maintaining his body well. Ito yung sinasabi natin, this is the good effect, no, for our residents to have a sports minded thing, ano? Yun. And then natapos niya na yung walking day to day yata. At kaya yung aking mga kasama eh parang ano din, <laughs> si Mr. Kim at si Yesang. <laughs> Ayan. At meron din mga nagja-jog, nagsisimula na very early morning. Kaya siguro yung appeal natin is really to maintain this. Hindi pa naman ganun ang damage ng place, pero yung mga ilaw at saka siguro pag nilibot natin makikita natin. Pero maganda pa rin, ano ho? Napakakonti pa lang ang kailangang i-repair. Oh my God, the discipline of this young man, ano? Eh, wala, sumasali lang daw siya sa mga contest or mga pag merong LGU thing, no? Pero winning is for himself to achieve such kind of no, body condition. No? Anak pala ni Ate Eileen ito, apo ni Ate Eileen si Kyoko, no? So, yan guys, at meron din tayong nakitang isang beautiful lady. Hi, good morning. What's your name? Ira. <laughs> Good morning, Ira. Daming magagandang event, no? Na nasaksihan natin dito. Although, siyempre, fresh from Palarong Pambansa. Nakita niyo naman yung mga vlog ko sa Ilocos. Ano, para sa akin, malaking malaki na ito. Pero nakita ko yung Ilocos. <laughs> This is just 1/8 lang siguro ng pinakalaki nun. Kasi yun ay 1 billion peso naman. At that's siguro kung hindi kaya ng probinsya sa funding, pero nandun yung intention, eh, we can ask the Sports Commission or any other funding agency that can support the sports development, no? Repair. Still there, maganda pa naman yung mga upuan.
At I don't know, maintain naman siguro ang loob. Just repainting, changing of mga ilaw, and then still regular maintenance. Para at least hindi magiging malaki yung repair pag napabayaan ng todo. But still, magandang maganda pa rin. And for day to day, highly recommended na talagang ma-experience natin. Hi Mendiola people! Tsaka yung kalsada sa loob. <laughs> Dapat masimento na rin ng provincial government or local government para konting consolation naman sa host school na maganda rin naman yung kanilang daraanan, no? I think this is just 500 meter, wala pang 1 kilometer siguro, para magandang maganda lalo ang Pedro T. Mendiola. Nako, <laughs> yun lang. Huwag masasaktan yung mga ika nga'y baka sabihin natatamaan, no? Ako ay belong na sa pwedeng masaktan, <laughs> no? Kaya pag hindi natin na-recommend, no? But this is good. The place is so nice. Pag wala po kayong ginagawa mga kababayan, ano, mag-walking po kayo dito at mababait ang guard ng Pedro T. Mendiola. At sila ay talagang parang oriented na kapag may papasok for jogging, they accommodate it now. Thank you guys, and have a nice day, and we should take care of our hearts and our body and our mind. Good morning!